Guys, ay guys. <laughs> Sorry, sorry. Magkano yung ano, yung JP, yung oo. 5KD yan? Ah.
Maganda siya, tela siya, sis.
Hmm?
Tela.
Hindi. Maganda yung ano, yung katulad sa iyo.
Wala na nga.
Wala nang iba? Ito madaling mag ano to eh, magbumi. Walang daming tao dito guys. Kay Mr. 62 ng bag.
May na.
Ito po.
4, 4, 5 namin.
5KD.
Ba, swerte ni ma'am, oh. Nakano pa si ma'am?
Thank you, thank you. Hello, sir.
Hi. Thank you, madam. Tuti bag kay ma'am. Ma'am, tuti bag na din? 3.5. 3.5.
Hi, Mr. 62.
Sige po. Akin.
Sir, nagba-vlog po ako. <laughs>
Ah, okay. Anong channel mo?
Ano ka din sa akin? Yun lang po, sir.
Ah, okay. Sa lahat po ng ano, nakapalo kay ma'am, continue following. Kasi soon, marami pong i-upload yan na mga memorable na mga videos, especially po sa ating mga kababayan na OFW.
<laughs> Thank you.
Thank you, madam.
Okay, thank you, sir.
It's my pleasure. 120. Bugdo, ha? Ay,
May one guys, bili tayo kay Mr. 62. Excuse me.
mayroon yan. Mayroon mayari.
Okay na.
Sis, ang ganda na napili mo, sis.
<laughs> Nabili din ako. Sa shop niya. Ayan. So, ang daming tao, guys. Super. Ayan, no? Daming tao dito. Tara na.
Doon pa si Lisel din. Ang ganda, di ba? Sana all. Ano, army green.
Green. Di ba parang ganyan yung sa'yo, yung ano, yung hiniram sa'yo ng ano. Pamasok ko.
Ganda. Maganda pa. Ano yung video na naman yan?
Nabili na kami, guys. Oh, ginamit ko na yung bag.
Grabe ba kalong ano ni ano?
Oh, di ba?
Punta na kayo guys dito sa Old Souk.
Ganda. So, ang dami pa ring tao so far ngayon dito. Ayan. Sino pa?
Hep, hep!
So, ayun lang guys, sulit ang day off namin ngayon at nakipagsiksikan kami dito sa shop ni Mr. 62 at napakaganda ng kanilang mga paninda. Nagustuhan ko yung bag na binili ko, napaka worth it niya. Napakamura pa, san ka na, kaya visit na kayo dito sa shop niya. Yun.